Ayun mga kadulas, oh, nag, uh, nagpalit ng anyo. Ayan oh. Ayan yung isa, ayan yung una. Ayan yung una niya oh. Oh, yan yun, yun siya, tumakbo. Tumakbo <laughs> mga kadulas. <laughs> Ayan oh, kunin mo ha. Ayan. Kita niyo yan mga kadulas, nagpalit ng anyo siya. Oh, wala nang laman yan. Ayan oh. <laughs> Namalit. Namalit siya. Saan siya dumaan oh? Ah, dito pala banda yon sa likod. Ayan oh.
Oo.
Ayan mga kadulas, oh, alam niyo kung saan yan dumadaan. Ayan oh, yan. Yan, dyan siya nagdaan mga kadulas. Pumalit ng anyo. <laughs> Tumakbo agad eh. Ayan mga kadulas oh.